Nararamdaman mo, okay naman. Nakita mo malinaw.
Susot mo siya, ha?
Malinaw naman, ano, pogi naman si Daddy sa paningin mo.
<laughs>
1.5 M. 1.5 M? Upal ka ba?
Sino may gustong bumili niyan?
Daddy! Daddy! Mami, kinuha yung card mo.
Ay, alis na kami.
Ito na yung manok ko. Abangan nyo.
Thank you po.
Thank you.
Mami Rich, thank you. Tara, natin si Mami Rich.
Tara, napit na.
Diyos kong bata talaga na to. Hindi.
Dry skin.
Oo, ang glow.
Mano, pero dry skin.
Ay, ang ganda sa araw.
Mainit.
Hindi ka na ngayon matatakot maarawan.
Guys, abangan nyo kung bakit nag-glow up tayo, pumopogi.
Kahit magpainit tayo, wala.
Ano, buhat ng sariling bangko, ano, pumopogi.
Nakamayaman to.
Mayabang.
Singsing pa lang, sasampalin na kayo. Huwag kayong ano. <laughs> Ito may singsing niya. Sasampalin kayo niyan.
Puputulin ko.
Thank you. Bye-bye, Norvin.
Mami Rich, thank you.
Mi, thank you din na kita napakain.
Galingan nyo. Okay lang.
Thank you po. Mga bata, tara dito.
Pakiramdam yung araw.
Ay, sakto, makakasama ka na.
Bakit?
Ngayon kasi natin kukunin yung salamin nila sa Chua Eye Center.
Tanga, may gagawin ako. May trabaho ako.
Ayan, ito na si boss, oh. Oo. Oh.
Ayan na.
Abala kami, baka dumiretso kami ng SM North.
Daanan niyo ako.
Ay, galing na kami Pampanga, tapos dire-diretso na yun. Sumama ka na, tara, minsan lang sumama yung mga anak mo eh.
Let's go, gala na naman.
Wait lang.
Sumama ka na.
Oo, wait lang. Kukunin ko lang yung bag ko. Eh, kayo na pagkakain nyo na yung banding mo kasi wala kang time sa mga anak mo.
Yun.
Anong walang time sa mga anak?
Okay.
Ay, Mami Rich, ingat.
Kasi pagkasama kasi ako guys, nalilimit yung mga kailangan nilang bilhin. Pero pag si daddy lang nila, go!
Okay, yay!
Love you, Mimi.
Bye, Mami Rich.
Apo.
Bye-bye po.
Hindi ko mukha talaga si Mami Rich eh.
Sino?
Napapanood ko sa ano eh.
Di nagluluto.
Hindi, ano yun?
Viva Max.
Si Badiday ba? Sino ba yun?
Tinday ba diday?
Cut mo yung sira.
Hindi. Yung ano, yung parang host yun eh sa palaro.
Ha?
Nakalimutan ko eh. Basta ito.
Ayun. Oh, yun nga yun.
Daddy kiss.
Oh, huwag kayo mag-away ha.
Mommy kiss.
Uy, ganda. Nakaka-blooming na mukha, no?
Bye-bye guys.
Oh.
Bye!
Ay, tata. So mga kabugo, nandito tayo ngayon sa Chua Eye Center. Yari tayo kay Dr. Joy, sa kay Dr. Michael. Late tayo. Ay, maganda nga po.
Sir, sa'yo.
Ay, ito na yung salamin ni Partners. Oh, pare, didiretso na yung leg mo.
Yun nga, sukatin nga natin kung didiretso talaga.
Andiyan sila Doc Joy?
Apo.
Ayun, kaya lang sumobra na konti dito sa kagat, pare.
Oo, ayun, galing pa kasing Singapore yan. Kasi ano, Essilor lens, no?
Opo.
Ano, ito malinaw naman. Ano, naninibago ka? Tingin ka kay Daddy. Ano, pogi si Daddy? Sa paningin mo?
Tumawa yan.
Naku, Natalie, Diyos ko.
Pwede nyo lang ipasa sa akin yung labo ng mata nyo para di na kayo magsalamin. Sobrang taas, nahihilo ka, ganun?
Ngayon lumang salamin.
Ganyan talaga pagka ano, bago.
Bago.
Bago talaga, medyo maninibago ka. Kunyari, may bago kang asawa. Maninibago ka. Ay, oo. Ang itsura mo, anak. Bless. <laughs>
Hey!
Ay, maganda po.
Hello! Hi, hi, hi!
Hello po.
Kumusta na? Boss Norvin?
Yari po, eto naninibago pa si Amber eh.
Uy!
Suot niya yung bago eh.
How are you?
Ano ba yung ano, nararamdaman mo? Medyo nung sinuot niya nung una.
Oh, pag una yan, di ba? Konting pagbabago.
Ano ba nahihilo ka ba?
Parang nakakahilong konti.
Ay, si Dr. Joy pala. Hello po. Pasensya na ma'am, late po, no?
Hello. It's okay.
Ito bago. Ito kung ilan nagsalamin si Natalie, oh.
And,
Oh, di ba? Ang ganda, oh.
Ano Natalie, mas luminaw ba? Ikaw naman, naninibago ka?
Oo, oh, parang dumiretso.
Yan.
23.
Oh, very good. Tapos this one.
9, 2, 3.
Yan.
Ate Amber, papabasahin ka, no?
Sanay ka ba magbasa, Ate Amber?
Ito talaga. Amber, without eyeglasses muna tayo. O yan. Yan. Basa mo yan? Hindi. Ito. Gawin natin malaki muna. Hindi rin, di ba? O yan. Lakihan pa natin. Hirap ka. This one.
2,
O yan. O, suot natin yung eyeglasses mo. So, mas malinaw. Right?
9, 2, 3.
Ayan. Tingnan mo yun. Amber. O, di ba yan? Kita mo na lahat? Easy? O yan. So, pero pag tinanggal natin yung eyeglasses mo, wala kang makita. Nahihilo ka pa ba? O, a few minutes lang, nawala na yung hilo niya, di ba? O, you walk around. Lakad mo lang siya.
O, lakad ka, no?
O, lakad ka.
Lakad ka, ano?
O, yan.
Amber, dito. Subukan mo na para ma-testing. Lakad ka mula dito hanggang bahay.
Lakad, lakad lang.
Lakarin mo na pa uwi.
<laughs> Lakad na lang pa uwi.
Ano nararamdaman mo?
Ayun.
Okay naman. Nakita mo malinaw.
Susot mo siya, ha?
Malinaw naman. Ano, pogi naman si Daddy sa paningin mo. O, malinaw nga ito kung maganda.
<laughs> Lalo bang pumogi? Na? Oo, oh, lalo naman pala pumagi.
Tapos oo nga pala, Dok, kamustahin ko nga pala yung, ano, yung sa ano natin.
Ay, pasyente natin?
Okay.
Ah,
Oo.
Di ba nag-ano tayo, nag-contact tayo ng free na ano, cataract, ano,
okay. Oo.
Cataract, oo.
surgery. Basta may PhilHealth ba Dok, ano?
So, oo, tapos,
For clearance, nagpa-clearance na ba siya?
yeah, for clearance na siya.
Tapos na yung clearance niya?
Taga Cavite yun, di ba?
Ah, schedule na niya.
Ah, may isang candidate na tayo nakuha.
Oo.
Oo.
Taga Cavite, layo, no?
Imus Cavite. Oo, lumuwas sila.
Oo.
Ayan. Kung sino ka mamaya, congrats sa'yo. So, ay, Ma'am Elizabeth Malyari, ayan, from Cavite.
Elizabeth Malyari, yung patient. Oo.
Good luck po sa Surgery niyong parating na to.
Surgery.
Yun. Powered by ano yan, Chua Eye Center.
Thank you very much.
Oh, siyempre, kundi sa inyo, sa team ninyo, di ba?
At saka Team Bugok, Sir Norvin de la Peña, salamat.
Hindi naman, di rin tayo makakatulong. So, tulungan lang talaga.
Kaya nga. Sabi ko nga eh, hanggat wala pang lunas yung mata ko, at least eh, makatulong muna tayo sa ibang kaya pang lunasan.
Yes, totoo yan.
Sabi nga ni Dr. Joy, yun muna magiging advocacy ko. Malay mo, di ba? Ayun na magiging ano ko, way.
So, yun. So, pipili pa tayo ng iba, no? So,
Yes, oo.
Basta meron gusto, wala naman problem, sir.
ayun.
Marami kasing hindi rin may alam na akala nila normal lang yung ganong nararamdaman nila, eh may solusyon pala.
Mm. Oo.
Kasi pag sa mata medyo hindi na rin nila inaalam kasi mga natatakot din eh. Akala nila pag mata medyo komplikado, operasyon.
Oo, totoo yan. Oo.
Hindi nila alam talagang ano, very high-tech na talaga ngayon.
Mhm.
Painless, saka ano, minutes lang, Doc, di ba?
Minutes lang. For cataract naman ho, average naman yung mga 15 minutes naman yan, no?
Bilis.
So, kaya napapadali na, no? Tsaka yung technology ngayon, yung nga lagi naman ng fear ng pag na ako nagkukwento sa pasyente, ang usual fear, ano yan eh, siyempre masakit ba? Eh, sabi ko po, madali hong i-compare ang sakit pag na-i-compare sa experience ng tao. Usually, yung pabunot ng ngipin. So, mas masakit pabunot ng ngipin kaysa patanggal ng katarata.
Ah, okay.
Okay, yun ang number one fear, pain. Yung isang fear, injection. Sa ngipin, may injection. Sa amin, wala. Ang anesthesia, pinapatak lang po. Eye drop lang.
Ah, eye drop, parang mga eye mo, ganun ano.
O, di ba? O, parang gano'n lang. Ang common pangatlo, pag sinabi nila, operasyon yun. Ang una na maisip, madugo. Ang katarata po, walang dugo. So, yun ang buong procedure na ginagawa sa pagtanggal ho ng cataract.
Kaya kayo, huwag na kayo matakot eh. Nadinig nyo naman ha. Pinalakas na yung loob nyo ni Doc. Walang dugo, walang ano. May sakit man, mas masakit pa yung bunot ng ngipin.
Yes, so parang gano'n. At least, you know, kasi kaya hindi sa <laughs> sinisiraan natin yung mga kasama natin doktor sa dentista. Pero at least, so, marami na kasi tao na experience sa pabunot. You know, kahit saan, you know, marami nagbubunot na bata pa lang tayo, nagpapabunot na tayong ngipin. Alam mo yung pain pagdating sa gano'n. Okay?
Okay, Doc, pag ano, pasyal ko muna yung mga bata para ma-break in yung ano, salamin nila.
Yes, pasulitin natin. Oh, salamin, oh. Saan ba tungo nyo yan?
Eh, nagaya sila mag-SM, baka pasyal ko muna sa SM dito.
Dito ba? Ayun, daming gagawin dyan sa SM Clark, no?
Wala, hindi mo galing kayo sa pantry nila, Doc.
Oh.
Tara, picture tayo dito, anak.
Ay, naku, may apple oh.
Oh, ito ba?
Ako po, ito lang sige.
Wow, may apple pa!
Thank
Thank you.
Thank you, thank you.
Picture akin pare.
Oh, yan, yan.
Sali tayo kay
Ah, sige. Tara po.
Hindi, siya muna, siya muna. Oh, solo, di ba?
Ayan, pare.
Oh.
1, 2, 3. 1, 2, 3. Uwi na. Sana pumayag umuwi itong mga bata. Thank you, Chua Eye Center. Kayong mga bata kayo, ha. Puro kayo chocolate. Asan yung pingi? Kaya alam ko kanina eh.
Dinamihan na namin kasi para makakuha.
Gagi ko kaya dinamihan niya.
Oo, oh, ayun oh.
Walang pato at tinagdagan nyo na.
Eh, nakakaya tiram daw.
Eh gago ba nakikita tayo?
Ito ba yung Dubai chocolate?
Yes.
Ako, sarap niyan. Ayan.
Dala ni Kilig! Dala ni Kilig! Naku, nakakahiya.
Sarap. Ano yung kanta ni Chua pare no?
Chua, chua.
Chua, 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 chua.
Ay.
Ay, ang dami oh.
Ah.
Sabi uwi mo na lang kay mami. Ay, may kagat na.
Kaya mo yan.
Eh, iPhone to, may kagat eh.
Kaya mo yan.
Stop no.
Uwi na tayo.
Oh, kain mo din to. Kain. Piano. Kain mo din, tas kain, Daddy.
Piano?
Please, Daddy, please. Please.
Kasi ano, nagpapabilisan ng piano kasi nga ano, gusto nila mag-aral ng piano. O, sige, from Pampanga, SM North tayo.
Yay! Tingnan mo, Daddy.
Ba't ba ang dami kong hawak kasi?
Tingnan mo, Daddy.
Tuwan-tuwa talaga pag galaan, no? Hindi, iinggitin natin si mami niyo, hindi siya kasama, di ba? Puta, mag-aalas 7 na ng gabi. O, gising na kayo, dito na tayo sa SM North. Diyos ko, mga trip ng bata kayo. Dito na ba talaga may piano? Hanapin tayo ng mami niyo, bahala kayo ha. Sabihin ko, nagturo kayo, Natalie, ikaw ha.
Tulog.
Tulog. Diyos ko, tulog pa yung nag-aya.
Gisingin mo na, Amber.
Amber, gisingin mo na, Amber. Suot ba niya yung salamin niya? Natalie, bahala ka, maiwan ka rito sa sasakyan. So guys, nandito tayo ngayon sa SM Annex. 2 oras at kalahati ata yung biyahe natin. Pare, ikaw na mauna pare, para alam natin kung saan yung Annex. Ay, ikaw naman yung mukhang matalino ka naman pare. Oh. Daddy's duty muna tayo ngayon. Eh, nakikita niya naman ha. Si Lovely, puro pasarap lang.
Sino pasarap lang?
Si Lovely. Lovely lang pasarap. So meron pa tayong ilang oras para mabili yun kasi magsasara na. Magiging pianista ba kayong dalawa? Uy, Natalie, huwag mo na pindutin yan. Diyos ko! Diyos ko, tatawa muna tayo. Alam ko kasi Yamaha, mga motor eh. Boss, mag-i-inquire lang sa ano, piano. Magtatayo yata kami ng banda. <laughs> Noah. Eh, tatawagan ko muna yung ano. Noah, wait lang ah. Diyos ko. Ito kasi yung ano, yung nagtuturo kay Amber sa akin, Natalie. Coach ba yung maestro? Digital to, sir?
Yes, digital din po yun, sir. Maganda din po dyan. Yun, hindi na po siya glossy yung kanyang keys. So, maiiwasan po natin yung paninilaw katagalan ng keys.
Pero maganda ba yung ganito, ma'am?
Oo, eh, mas okay yan kasi hindi mababasa yung
Assist na yan, sir. Kung sakali. Ang maganda dito po sa ganitong kahoy.
Dapat pala, sir, di mo muna pinakita to, no? Aray ko. Ikaw nga, Amber, tingnan nga natin kung ano.
Yes, sir, po pati yung pedal, sir. Ito na rin po, kompleto na rin yan, sir.
Pati pedal sa paka mo. Gano'n malapad yan to?
Oo. Oh, manipis lang, pare.
Kung sa bagay, ang gusto ko naman, kaya ako sila gustong bilan ng piano rin, para medyo mabawasan yung screen time sa mga gadgets.
Gutom ako.
Gutom ka na? Ha?
Gutom ako.
Ha?
Gutom ko.
Anong gusto mong pagkain?
Hotdog.
Hotdog. Wala, medyo may alam na pala si Amber eh. Isang Amber.
Galing.
Manual pala to, sir. Ito mo, tatlo yung pedal, oh. Pakita mo yung pedal.
Ah, may clutch, ano?
Oh, may clutch.
<laughs>
Ah. Ha? Ay, wag,
Ano ba yung binibili? Tingnan niya natin yung presyo pinabibili ni Noah.
ano yan?
Oo, wala namang presyo eh. Tanong natin,
1.5 po.
Ha?
1.5 M.
1.5 million po.
1.5 M? Pero hindi na electric to, di ba?
Ah, hindi na sir. Grand piano na po yan sir. Yes po.
1.5 M pala yung mga ganyan. Diyos ko, ano? Ay, Noah, Noah! Dito pa tayo, Diyos ko. Milyon na pala yan.
Mababigtas mo.
Okay lang po eh, kaya niyo naman bayaran. <laughs>
Sir, ito sir, yung starting. Starting pa lang yun, 149.
Na maganda na kasing model yan sir.
Ah.
Pero ito kompleto na, ano?
Kompleto na po.
Oh.
Di ba pare, parang ba malungkot ka? <laughs>
Di.
Bakit?
Eh na, eh. Ito gusto nila eh.
Uy, tigilan niyo, wala tayong paglalagyan niyan.
Hindi, manipis lang pala siya. Ito lang oh.
Oh.
Hindi siya yung ano.
Napakalaki niyan, B.
Ha?
Napakalaki.
Alam mo yung malaki.
Ano ba, malaki? Yung babayaran ba?
<laughs>
Magkano ba yan?
Ito.
Uy, ang mahal.
Etong keyboard na ano, B. Ito dapat bibilhin ko.
Oh.
Eh, parang plancha eh.
Yan muna, B. Pag ano mo muna sa kanila, di pa naman mga professional yan. Ayun muna. Maniwala ka sa pagsasawaan ng mga anak mo yan.
Ito.
Yan muna, pagsasawaan ng mga anak mo, ibibili mo na yan. Trust me, parang ikaw lang yung mga yan.
Ah, sige, B.
Sige.
Sige, sige. So narinig nyo, hindi natin siya susundin. Kasi gusto ng mga bata yun eh.
Oo nga.
Hindi naman siya gagamit eh.
Yeah.
Yan ang mali mo sa'yo, Lovely.
Oo.
Laging inuuna mo yung sarili mo.
Yeah.
Hindi pwedeng ikaw lagi nasusunod.
Ano yung bibili mo?
Ba, syempre yun. Ano ba gusto niyo mga anak?
Yung oh.
Ano?
Oh, yun naman.
Eto o yun.
Ayun.
Ayun.
Puntahan nyo kung ano gusto nyo. Sige, yung bibili natin.
Sige, mabilis.
Eto, Daddy.
Ito ba yan? Mas mahal yan, ha?
Ha? Natalie, hindi yan yung unang pinuntahan mo. Umayos ka. Saan, pare?
Pataas ang pataas.
Yung mas mataas na. Natalie, 294 to. Umayos ka. Lumipat ka sa kabila. Hindi ka yan, anak.
Ito yun.
Yan. Hindi kasi tama naman din yung sinabi ni teacher. Sa kanila, sir.
Hmm.
Kasi nga ano eh. Ito may cover, no? Kumbaga, mapaproteksyonan.
Oh, nandiyan na lahat. Yes, tama.
Not unlike that, eh, ate Mano, gaganon-ganon, magiging clumsy yung mga bata.
Oh, parang magiging ano lang yun, laruan.
Ito si ito. Maganda man tingnan sa bahay.
Oo. Yung isa kasi pwedeng maaaring mabaksak.
O, tamo, nag-happy birthday na.
Oo.
Saka ito, may manual na, may clutch.
Ah, manual siya.
May clutch.
Tanong mo ako nagbibitik.
Pa-testing nga, anak. Tingnan natin, baka mamaya may issue eh. Baka malambot na yung clutch, pare. Babaw.
Ito importante niya yung preno.
Oo.
Kunyari, nag-ano ka. Ayaw ko na.
Yeah.
Pag ito gas.
Yun. Yeah.
Hindi, sa mga hindi nagtatanong, may talent talaga ako sa piano.
Ayun lang.
Kunyari lang mga anak ko bibilan ko pero ako talaga gagamit nito.
Oh. Ba, lambot ah. Ba? Ba? <laughs> Hindi na, nag-ano yung daddy mo.
Ah, ikaw Amber rin. Yung portable na lang ngayon. Ito na lang. O, di ba, B? O, kung yun ang bibiliin ko, ikaw na sunod, pero hindi nasunod yung gusto nila. Napakasama akong tatay naman nun. Ang layo ng biniyahe namin, tas ikaw masusunod, di ka na nga sumama. Di ba nakakahiya yun? Kupal ka ba? Sige, ito bibili natin, anak. Dala ko na may credit card ni Mami.
Nawa, ikaw ano gusto mo? Jetour? <laughs> Sino ano?
Ayoko. Ito gusto ko.
Ano?
Ha? Be, gusto mong bilhin nila, yung tigwa 1.5.
Wala ako.
Huwag yan. Sabi mo, ako mami, ang gusto ko Jetour. Yung kotse maliit.
Wow!
Galing, daddy. Kaya, ay, ba't tumutugtog pa rin?
Galing ha?
<laughs> Ayun.
Hinabol ano?
Record and play.
Marami na siyang function, ano? Mai-steer talaga tayo.
Kumbaga, kakaiba na. High-end quality, ika nga ni Charlie.
Okay lang yun. Basta para sa mga anak.
Oh.
Tara, settle na natin para makakain tayo.
Tara.
Tapos bigay natin details natin kila sir. Kasi hindi kasya sa van, so ilalamove natin. Kasi SM North, Pulilan, Bulacan pa kami. At anak mo, mahirap talaga isama na yun ako. Amber, Natalie, thank you kayo.
Kiss. Pwede ba thank you lang?
Thank you, Daddy.
Eh, sino ba?
Okay, sabi
Sino ba? Kiss.
mag-thank you rin kaya kay Mami.
Thank you, Mommy. I love.
Eh, si Arvin, di pa nagte-thank you.
Yo. Thank you. Okay.
Yo.
Thank you, Mami. Thank you sa credit card.
Thank you, Mommy.
<laughs>
I need this car.
B, ito na, B. Sorry, hindi kita sinunod. Sinunod ko yung mga bata. Sila kasi yung gagamit, di naman ikaw eh. Sir, thank you, sir, ah. Ay, kasama pala namin to. <laughs> Eh, so tapos na tayo.
Akala ko may ano.
Tatry nilang ipa-transportify o lalamove tong ano. Ito na mismo yan, ha. O, tara na, tara na. Eric, kahit wala na raw siyang biling laruan, gusto lang daw niya magpa-picture sa ano, Squid Game. Oo nga, picture lang ka nga.
Ayan. Ayan na, Squid Game.
Picture lang kita, wa.
Yeah.
Sama kayo kay Noah. Okay.
Okay, mo.
Oh, so guys, nandito tayo ngayon sa ano to? NLEX to, ano?
NLEX.
Seafood Island. Tayo na lang yata tao.
Wala na ba? Wala na nga.
Ay, ito ba? Kumakatok.
Ay, ito. Kumakaway lang.
Nagugas kayo ng kamay?
Okay na.
Ah, may gloves. Ah, sige.
Okay, montage.
Anong oras na, Diyos ko? Ah, alas 11 na. Uy, amin, ang magdadala nito, paminto.
Up, up, up.
So, naunahan tayo ng piano. Pero nang dumating dito. Masakit nito. Baka mamaya, na-receive na ni Lovely. Oh, shit. Ay tayo nito. Na-traffic kasi tayo eh.
Ate sa akin.
Eh, ano to?
Baka yan yung box ng piano.
Diba yung, Daddy, saan to yung kay Noah, yung piano niya?
Ah, bagay ka ha.
Hindi ka pa natuto.
Eh, mauna ka na, tuloy, bilis.
Tuloy ka na tuloy.
Mauna nga.
No, saan?
Ate, ate.
Ay, si Mami. Lovely. Oh, shit. Ito yung pasalubong ko dito. Ay, pagod si Mami. Siya si Mami. Mag-thank you kay Mami kay Tulo. Thank you. Ayun. Lagi ko na lang yung pasalubong ko sa ano. Tulog si Mami. Tara, ayusin natin yung piano niya. Sabi yan, parang tulog-tulugan lang. Nakita niya na si Mami. Kasi hindi niya ako kinibo. Gising yun eh. Nauna kasi yung Transportify. Wala lang mo ba yun?
Ako sa akin, Daddy.
Ha?
Yung sa kanya daw yung piano niya.
Wala kang piano.
Ang gitara ko.
Sige, update ko na lang kayo guys ha. Kung ano magiging resulta ng pagiging pasaway ko.
Gitara ko.
Kasi ito, sinabi niya, ito gusto niya. Ayun, okay na. Kakampi na. Ito, tara tayo sa pag-usap.
Sabihin ko to kay Mami. Sabihin ko. Sabihin ko kay Mami to. Na-order ko na may piano. Mami, gigisingin ko si Mami.
No, baka matama ako. Papaluin pa kita eh.
Gigisingin ko. Gigisingin ko.
<laughs> Pag nalabot ka.
Pagod yun. Pagod yun. Nag-ano yun sa Bugok Tambayan. Very hands-on kasi ang asawa ko niya, kaya deserve niya matulog.
Yes.
Yung patay mo na yun para mabugbog na ako.
A few moments later.
Ano?
Oh shit! Di thank you daw sabi ng mga anak mo. Tuwan-tuwa mga bata.
Siguraduhin mo lang naman magiging magaling sila na piano. Ano tawag doon? Piano. Ha?
Pianician. Pianician.
Ano bibili ka ng ganyang kamahal?
Yes, mas mura pa yung Mas mura pa yan.
Manahimik ka.
Huwag mo lang makisabay para awa mo.
Usapang pamilya to.
Sorry, pero umiyak.
Noah, magaling.
Noah, sino may gustong bumili niyan?
Daddy! Daddy!
Kuya, ay sino nagsabi?
Daddy.
Daddy!
Arvin, baka
Sabi ko yung ano na lang, yung maliit na lang. Ayun.
Sabi ko din, Mami, ayaw niya gusto.
Sabi niya dahil mabait siya, ayun daw bibili niya.
Sabi niya, gitara na lang. Ayaw
Sabi pa nga niya, buti daw di ka sumama kasi pag sumama ka daw eh. Yung
Maliit yung bibili niya.
Tapos dami na picture niya, babae.
Oo.
Susuli ko to, bahala kayo.
Tandaan niyo ako bumili ng pera na pera ni Mami yan ha.
Mami, kinuha yung card mo.
Hindi ka pera. Sabi mo, pera mo yan, tatandaan nila. Pera mo talaga yan.
O talaga.
Pera mo talaga yan.
Talaga yan. Ako na, yakapin niyo na ako. Hindi, sa'yo ako buisit. Huwag kayo mag-aaway din ha. Kailangan paglaki niyo, lalaban kayo sa international.
Tapos na kami kikinig kay Daddy.
Oo, okay, makikinig sa daddy niyo.
Tapos dami nayaya ko babae sa kanya.
Oo.
Aray ko!
Oo, ang imbento no, pag ako, pag ikaw naman ng daddy.
Ano sabi mo?
Na-traffic kami dahil eh, huminto pa doon para magpa-picture lang sa babae.
Ano, sa babae, pero pag napanood din ng mga nagpapapicture, ano no?
Pero kami.
Tapos nakiss pa siya babae.
Noah, magka-imbento, masama na yan.
Galingan nyo anak ha. Kailangan mag-international kayo ha. Si Arvin, binili mo.
Oo, oh, binigyan ko ano yan, 3K. May,
O si Noah.
Hindi.
Oo.
Hindi.
Binigyan,
Hindi na binili. Kami lang ni Ate Ann.
Ayun sa kanya, yung costume niya, kanya na yan.
Kanya mo talaga yun. Ako umorder niyan. Sino umorder niyan?
Si Mami!
Sino bumili na ito?
Ako, Mami!
Kayo kayo papasalamat.
Si Mami!
Sino mahal nyo?
Mami! Tapos, Mami, tapos,
Oh.
Ano pa? Ah, pambalusin na kita, sige.
na-date sila babae.
Noah, masama yung nag-imbento na kwento ha.
Sige nga, sige, ikabit nyo nga yan. Titignan ko magaling si Ate Amber eh. Papakita ko nga si Amber kasi mahiyain, guys. So dito niya i-express pag may galit siya sa amin. Ganun, ganun.
Dan, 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 dan.
Nag-kiss pa raw kayo.
Nag-kiss Noah, huwag kang imbento ha.
Uy, doon.
Ah, akala ko napasukan na. Ayan, Bio, ganda oh, di ba?
Sino talaga may gusto niyan?
Daddy!
Oy, huwag kayong sinungaling ha. May video ako kaya hindi kayo makapagsinungaling.
Adik siya dyan.
Ha?
Sabi niya pa, sabi namin, Mami, yung maliit lang. Sabi niya, ito na lang, di natin ito di natin makikinig si Mami. Tapos sabi niya, ako bahala sa mami niya.
Sabi ng teacher na tuturo siya, okay na daw yung maliit. Pero sabi na gusto niya yung malaki.
Ano mo, sabi nung nagtuturo, okay lang daw yung maliit. Oh.
Ay, yung nagtuturo may sabi.
Ay, ano sabi oh? Sabi ng anak mo.
Daddy, tapos mami, nasabi ko, Daddy, maliit na lang please. Tapos sabi niya, ako bahala sa mami mo, ako babayaran niya. Mami.
Tama na, napakasisinungaling niyo ha.